Gemini, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong first week of September twenty twenty-three. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin kung ano ba ang theme ng iyong first week. This is for you, Gemini, Gemini, Sun, Moon, Rising, and Venus Spirit Guide. We have Five of Pentacles. So, may panlalamig dito, may struggle. Actually, may struggle regarding money. So, ayan po. Pwede rin naman na hindi ito struggling because of money. Or what I mean is, hindi kayo nahihirapan pagdating sa pera, Gemini. Meron dito, umiiwas po kayo sa mga mangungutang. Okay? Pwedeng nagmamatigas na kayo dito. Kasi nadala na yung karamihan sa inyo. Ayan po. Or kayo din ito. Pwedeng as much as possible, iniiwasan ninyong mangutang. Or iiwasan ninyong mangutang ngayong week na ito. Tingnan po natin kung ano pa ang theme ng iyong first week. Spirit Guide, ano pa po ang theme ng first week ni Gemini? Okay, we have regret. Ayun nga. I wish this never happened. It's either nga, nadala na talaga kayo dito. So, this is a lesson learned, Gemini. It's either kayo yung nangutang or kayo yung nagpautang. So, merong, oh, meron ngang struggle kasi nga pwedeng nararamdaman nyo ngayon yung epekto nung nangyari regarding your finances. Or regarding dito sa pagtitiwala mo sa isang tao na, yun, pwedeng niloko ka. So, yan yung theme ng theme ng iyong uh, first week. Tignan natin yung mga struggles mo. So, ito, struggle mo din to eh. Pero tignan natin. So, may struggle talaga yung iba sa inyo. Ayan, no? Meron nga dito, oh, pinagkatiwalaan nyo talaga. Yan. Pwedeng nagda-doubt na yung iba sa inyo, pero tinuloy nyo pa rin. Ayan po, ha. Sundin ninyo yung inyong intuition ngayong week na ito. Hindi lang ngayong week na to. Every time po na may mafe-feel kayo nakakaiba, kutob, yan, kutob, ginabahan kayo bigla, may hint of doubt dun sa tao na yon, wag nyo na pong ituloy yung mga transactions ninyo. Pero minsan yung iba kasi sa inyo, pwedeng nag-overthink lang naman kayo. So dapat alam nyo kung, oh, alam nyo kung kailan kayo nag-overthink at alam niyo kung kailan intuition na yung nagsasabi sa inyo. So kailangan nyo po eh, kung pwede or kung pwede or kung sanay kayo mag-meditate, mag-meditate po kayo. Connect with your higher self. Ground yourself. Yun yung kailangan mo, Gemini. So we have Page of Wands. Meron dito pwedeng pabili ng pabili sa'yo. So struggle mo to. Kasi yan o, iniiwasan mo na ang gumastos. Iniiwasan mo na na magkaroon ng, uh, ng shortage regarding your finances. Pero meron dito nangungulit sa'yo. Pwedeng mas bata to sa'yo, yung nangungulit.
We have Ace of Pentacles. Pwede rin namang baliktad. Meron dito expectations. Okay? Pwedeng merong nag-e-expect dito na marami kang pera, Gemini. Or alam nila na may pera ka. So parang masasabihan ka pa dito ng madamot. Pwedeng yung iba po sa inyo, family members nyo to. Could be nanay mo to or pwedeng ito, mas nakababata mong kapatid. Kung kayo naman po ay wala pang asawa. Pwede rin na ate mo yan. Basta female figure at saka uh, male figure pagdating sa family ninyo. Tignan natin kung ano pa yung mga struggles mo. Eight of Cups. So struggle din na umalis. Ayan. Para bang may pumipigil sa inyo. Gusto nyo nang mag-grow, gusto nyo nang alisan yung isang bagay na to, na isang toxic situation, isang bagay na nagpapahirap po sa inyo, pero di nyo maalisan. Pwedeng dahil sa utang na loob, meron dito lagi niyang sinasabi yan sa'yo, parang minamanipulate ba niya yung isipan mo? Parang kailangan mag-guilty ka kasi may favor na ginawa yung taong to sa'yo. Tapos bigla ka na lang aalis, ganyan. Pero kasi parang sobra-sobra na yung mga hinihingi nila sa'yo. Tignan naman natin yung winnings mo. Ayan. So ito, kaya ako to sinabi sa inyo para maiwasan po ninyo. Ayan. So yung iba sa inyo, pwedeng magkaroon kayo ng problema regarding your finances ngayong first week. Kaya ingat-ingat kayo. Ingat kayo sa mga kontrata na pipirmahan po ninyo. Ayan. Ano naman yung winnings mo? Spirit Guide, ano naman po yung winnings ni Gemini? Ayan. Tignan naman natin. We have Temperance. So ito, kung meron po kayong mga ninanais talaga noon pa, pero hindi siya lagi natutuloy. Kung meron kayong mga minamanifest, ayan. Kung meron po kayo ditong mga trabaho na gustong balikan, try nyo pong balikan, try ninyong applyan ngayong week na ito. Kasi mas malaki yung chance ninyo, may mas mag-open na door para sa inyo, Gemini. Yan, kaya yan po, itry nyo na po kung meron kayong minamanifest dito. Yan. Nine of Pentacles. Even money din. May winnings din. May losses. Pero alam nyo, mas malaki yung winnings ninyo dito. Ayan po. Tumataya ba kayo sa kung saan man? Pwedeng manalo kayo ngayong, ngayong week na ito. At kung may hinihintay din po talaga kayong pera, malaking pera, ayan, meron pong paparating para sa inyo dito. So parang lesson learned talaga to, oh. Ayan, kaya kung meron man dito na darating na pera sa inyo ngayon, ano ba yung gagawin nyo dun sa pera na yon? Kasi pwedeng yung winnings nyo na to maging losses din. Depende yan sa pag-handle ninyo ng mga pangyayari sa inyong buhay. Sa mga decision makings ba? Queen of Pentacles, sabi ko sa'yo, malaking pera tong hinihintay mo. Pwedeng transaction to, malaking transaction ito. Ayan, okay, ang nararamdaman ko dito, iba sa inyo, yung regret na nararamdaman nyo dito, regret to kasi pwedeng tinanggihan nyo to before. Sabi ko nga, diba, kung meron kayong gustong balikan, client na nakausap nyo before pero hindi siya nag-proceed, hindi nag-pursue yung transaction ninyo, alokin mo siya ulit ngayon. Kasi pwedeng nagbago na yung isip niyan. Tignan po natin, ayan, even sa trabaho din.
King of Swords. Meron dito makaka-realize ng worth mo. Winnings mo to eh. Okay? Pwedeng may nakakarma dito, Gemini, na nanloko sa'yo. Na nanloko sa'yo, nakakarma na. Nare-realize niya na yung ginawa niya sa'yo. Alam niya na mali yan eh. Pero ngayon kasi, alam niya na mali with karma pa. Kaya natatauhan yung taong to. The Hermit. Mas makakapag-focus ka rin dito at mas makakagawa ka ng mga concrete decisions, concrete plans regarding your winnings, regarding sa mga magagandang mangyayari sa life mo. Sabi ko nga, choices pa rin ito. Kaya pag-isipan nyo pa rin yung mga gagawin po ninyo. We have, look at the bigger picture. Ayan, look at the bigger picture. Tama yan. Diba? Tignan mo yung, wag nyo lang laging tignan yung negatives ng mga gagawin ninyo. Tignan nyo din yung positives. At hindi rin naman laging positives yung tignan ninyo. Tignan nyo din yung negative. Both sides. Timbangin nyo po yan. Gemini. Check natin ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for Gemini? Ayan. So we have, embrace your sensitivity. Ayan po. Maraming hindi nakakaintindi or maraming hindi makakaintindi sa inyo ngayong week na ito. Kasi parang sasabihin nila, ay, nag-iinarte lang. Okay, di nila alam na you're very sensitive ngayon sa kinikita mo. You are very sensitive. You are very concerned, Gemini, sa perang hawak-hawak mo. Kasi hindi mo naman yan pinulot. Hindi mo naman yan hiningi lang sa ibang tao. Pinaghirapan mo yan. And for some of you, matagal nyo nga yung hinintay. Pwede kasi na meron dito na delay or may mga delays kayo dito na sahod. Delayed na sahod. So, pwede ngayon nyo pa lang yan makukuha. Kaya yung iba sa inyo, pwedeng ito din yun eh. Ayan, kaya malaki siya talaga. Kaya, ayan, parang proud kayo sa sarili nyo dahil nakuha nyo na. At yung iba nga sa inyo, pwedeng may pagkakagastusan kaagad kayo niyan. Your sensitivity is the sacred gateway to your intuition. So, ayan nga, di ba? Pag may nararamdaman kayo kaagad, nakakaiba, sundin po ninyo. Sabi ko nga, alamin nyo, timbangin nyo din, it's either intuition ba to or nag-overthink ka lang. Kailangan alam nyo po yan. Kailangan kilala nyo yung sarili ninyo para hindi kayo magkamali sa mga decisions ninyo in life. Pero okay lang ba magkamali? Yes, part of life yan eh. Yung failure natin, yung rejection, hindi natin yan minsan maiiwasan. Kasi dyan naman talaga tayo natututo. Dyan tayo mas nagiging matatag. It's that special receptive radar that picks up energy and signals. In fact, your sensitivity is one of your greatest assets and the key to your survival. The more you connect with it, the more miracles and synchronicities you'll attract. So, wag ninyong, ano, wag niyong pigilan yung nararamdaman ninyo. Wag niyong pigilan yung intuition ninyo. Wag niyong pigilan yung pagiging sensitive ninyo.
Because tao ka, Gemini. You feel these feelings, kaya i-feel mo to. Pero sabi ko nga, alamin nyo din kung ano ba yung nararamdaman ninyo. Kasi iba sa inyo, pwedeng, oo, pwedeng hindi nyo talaga alam, hindi nyo pa kilala ng lubos yung sarili ninyo. Connect with yourself. Connect with your higher self. Yan yung pwede ninyong gawin ngayong week na to. Para yung mga losses na to, okay, yung mga struggles na to, maiwasan po ninyo. Yan. Sayang kasi yung pera na ilalabas nyo. More on pera kasi yung pinapakita talaga sa'yo dito. Pwede rin yung value mo as a person. Yung value mo, yung uh, are you an asset dito sa trabaho? Hindi ba? Ano ba yung pagpahalaga na binibigay sa'yo ng company? Is it worth it ba? Baka may mas magandang offer pa para sa'yo, pero nagtsatsaga ka dito. Diba? May growth pa pala na pwedeng mangyari sa'yo, Gemini, pero napipigilan dahil sa utang na loob. Ito yun, no? May mga nag-aano sa'yo dito, nanunumbat. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.